Nagbabalik ang Pilipinas Debates 2016.
Sa punto pong ito, sisimulan na natin ang ating debate.
Ito na.
Ang lahat po ng mga tanong at paksa sa presidential debate na ito dumaan sa COMELEC.
At may mahigit o mahigpit po tayong mga panuntunan na susundin sa debateng ito ngayong hapon. Pakinggan niyo po ito. Sa bawat round, may mga pares na maghaharap. Tatanungin ang unang kandidato at may 90 seconds para sumagot. May 60 seconds naman ang pangalawang kandidato para magkomento sa sagot ng unang kandidato. Sa huli, bibigyan ng 30 seconds ang unang kandidato para sagutin ang mga komento. Maririnig ang tunog na ito sa huling 10 segundo ng timer at muli kapag naubos na ang oras.
Simulan na natin ang round 1. Ang ating tatalakayin ang track record at performance ng mga kandidato, pati na ang mga isyong kanilang kinakaharap.
Alphabetical po ang tapatan ng mga kandidato natin sa round 1 na ito. Kaya ang unang pong maghaharap ay sina Vice Presidente Jejomar Binay at Senadora Miriam Defensor Santiago. Mr. Vice President, ito po ang tanong. Meron po kayong 90 seconds, Mr. Vice President. Sa panayam kung inyo natatandaan sa DZBB, pinaliwanag niyong karamihan sa inyong mga real estate na mga pagmamayari ay minana ninyo mula sa inyong ina at sa magulang. Pero sa inyong SALN, dalawa lang sa 13 real estate properties ang inilista ninyo bilang inheritance o mana. Paglilinaw ng inyong kampo, Mr. Vice President, maaaring tinatawag na land area ang pinagbasihan ninyo sa inyong sagot at hindi po ang bilang. Pero ang hindi pa rin nasasagot, kung hindi po minana, saan po nanggaling ang iba po ninyong 11 ari-arian at paano po lumago ang inyong yaman sa loob ng mahigit 3 dekada bilang isang opisyal ng gobyerno? Mr. Vice President, meron po kayong 90 seconds.
Alam mo, Mike, 3 dekada, ang haba ng panahon na yan. Ha? Pero hindi ko natatandaan na sinabi ko na yung aking mga lupa eh puros mana. Yung iba naman doon, nabili namin. At may kakayahan naman kaming makabili. Hindi naman porking kami ko ay nasa pamahalaan, eh, wala na ako kaming magagawa para makabili ng mga pag-aari. Hindi po totoo na ako ho ay maraming lupa. Ito ho ay either namana ko o ito ho ay nabili ko. At hindi lang ho sa nanay ko yun, pati po sa tatay ko.
Okay, salamat po, Mr. Vice President. Senadora Miriam, ano naman po ang reaksyon? Bilang isang opisyal ng gobyerno na mahaba rin nanungkulan, Madam Senator, sa tingin ninyo ba ay tinatawag na matter of public interest ang yaman at ari-arian ng isang opisyal ng gobyerno? May SALN, di ba ho, Senadora?
Yeah, that's no longer a matter for debate because it has already been embodied in a law. It's no longer a bill, it's a law. So sa gusto namin at sa ayaw, kailangan talaga iladlad namin ang lahat ng pag-aari namin. Ngayon ang pagtatanong ko ay, ito ho bang mga pag-aari ni Vice Mayor, nakuha niya o nabili niya o nabigay sa kanya bago siya naging opisyal sa Makati o pagkatapos naging opisyal na siya?
Mr. Vice President, gusto niyo po sagutin yung tanong ni Senadora?
Miriam, yung iba ay namana ko.
30 seconds.
Pasensya ka na kung Miriam ang tawag sa'yo, magkaibigan man tayo at magkasama kami sa Student Council. Yun, namana ko pa yung bago ako nalagay sa pwesto. Ako ay nanungkulan 1986. At bago po ako nanungkulan, nakapag-practice naman ho ako ng law at ang misis ko naman ho ay napakapag-practice ng pagkadoktora. So, meron panggagalingan ho ang pera na dapat namin mabili. Pero ulitin ko, yung mga propiedad na yon ay propiedad na namana ko na bago pa ako napunta sa panunungkulan.
Salamat. Salamat po, Mr. Vice President.
Salamat din po.
Maghaharap naman po ngayon sina Senadora Defensor Santiago at si Mayor Rodrigo Duterte. Senadora Defensor Santiago, narito po ang tanong para sa inyo. Senator Defensor Santiago, kayo po ay nag-file ng qualified medical leave noong 2012 dahil sa chronic fatigue syndrome. At nagpatuloy ito noong kayo ay na-diagnose na may stage 4 lung cancer. Sa nakalipas na 16th Congress mula 2013 hanggang 2016, wala pa hong 10 beses kayong nakadalo sa mga plenary session. Kung sa Senado po ay naging mahirap na para sa inyo ang makapasok sa trabaho, bakit pa po ninyo hinahangad ang mas mabigat pang trabaho ng pagiging Pangulo ng bansa? Ano po ang inyong motibasyon sa pagtakbo sa gitna po ng inyong karamdaman? 90 seconds po, Senator Santiago.
Hindi mo ba alam ng sakit tumataas o bumababa o nawawala? Magtatanong ka bakit may sakit ka, bakit tumatakbo ka? Eh, diretso ko yan o karapatan ko yan sa ilalim ng under our Constitution. Wala namang constitutional provision that if you get sick of something, you are disqualified. Ano pa yung iba niyang gustong malaman?
Ang sabi po ay iilang beses lang daw po kayo nakadalo sa plenary session.
I was at the height of cancer stage 4. Stage 4 is the last stage. Nag-aantay ako mamatay. Eh, hindi ako pinatay ng guardian angel ko eh.
Paano raw po yan? Eh, mas mabigat daw pong trabaho ang pagiging pangulo sa ating bansa.
Mabigat na mabigat. Pero kung tuusin mo, ang senador halos kapantay lang o sobra pa ang trabaho kung ginagawa niya ang tama niyang trabaho ng sa trabaho ng presidente. Kasi kung minsan nilalabanan niya ang lahat ng senador laban sa kanya. Hindi kamukha ng presidente na lahat sa paligid niya nag-aaleluya sa kanya.
Maraming salamat po, Senadora Defensor Santiago. Mayor Duterte, ano po ang masasabi ninyo sa pahayag ng Senadora?
I will not go into an argument or debate with Ma'am Miriam.
You have 60 seconds.
She's telling you the truth, and truth is very important. I do not see Senator Santiago passing away within the next 20 years. So what's the problem?
Senadora, you have a chance to answer. May counter-rebuttal po kayo kay Mayor Duterte.
Thank you.
30 seconds po.
My only purpose is to serve out the rest of my life. I'm already 70 years old, plus 6-year term as a president. I would have served my country until 76. I did not want to spend the next 6 years lying in bed feeling sorry for myself. In fact, I did not lie in bed. I did not feel sorry for myself. I felt sorry for my country. Because graft and corruption is endemic and everybody speaks out, but nobody has done very much except Mayor Rody Duterte.
Maraming salamat po, Senadora Defensor Santiago.
Okay. Okay, magtatapatan na po ngayon naman ay si Mayor Rodrigo Duterte ng Lungsod ng Davao at si Senadora Grace Poe. Mayor Duterte, ito po ang tanong para po sa inyo. Unang tanong, sa inyong talumpati noong Nobyembre, 22 beses po kayo nagmura, Mayor. Minsan nyo na ring inaming naharap kayo sa reklamong acts of lasciviousness. Sa makatwid. At nung na-interview ko pa kayo, sinabi nyo rin, kayo po ay palamura, kayo po ay babaero, kayo po ay nakapatay na ng kriminal. Sa inyo po bang palagay, Mayor, dapat po ba kayong tularan ng mga kabataang Pilipino? At ito ba sa tingin ninyo ang kaugalian na kailangan ng isang mamumuno po ng Pilipinas? Mayor, meron po kayong 90 seconds, sir.
Yes, most of it are true. Most of it are true. Criminals, well, I go after them. As long as I do it in accordance with the rules of law, I will continue to kill criminals. And the President will order the killing as long as it is, I said, the exercise of performance of duty in accordance with law. I will use the military and the police to go after criminality and drugs. It's flooding the country. Hindi ako papayag ng ganun. Totoo yun. Well, I do not deny anything.
Sa pangalawang bahagi po ng tanong, sa palagay niyo ba dapat kayong tularan ng mga kabataang Pilipino? Bilang isang leader, Mayor?
No, I'm not saying, yes. No. Extrajudicial killing? Of course not. Never happened. But killings, yes.
Okay.
If I become president, it would be bloody.
Opo.
Because we'll order the killing of all criminals, ang mga durugista at drug lords.
Opo. Yung inyong kasong acts of lasciviousness sa mga kababaihan, Mayor.
Wala akong kaso na ganun.
Oh, girlfriend, sabi.
I do not know who invented it, but I said, meron lang akong inakbayan noon.
Oh, okay. <laughs> Okay.
Ang nanay ko ang nagalit.
Nagalit na. Okay, isa pa, Mayor, sabi niyo may mga girlfriend kayo.
Kasi,
Dapat bang tularan yan ng mga kabataan?
totoo. Well, kung hiwalay ka sa asawa, doon gawin mo sarili mo. Eh, anong gawin ko itong karga-karga ko? Hindi ko naman ipagbili ito. Hindi mo masangla eh.
Okay.
Eh, gamitin mo dapat. Hindi, mamatay ka.
Salamat po, Mayor. Salamat. Malinaw. Senadora Grace Poe, bilang isang babae at kandidato sa pagkapresidente, dalawa lang pa po kayo ni Senadora Miriam. Ano po ang pananaw ninyo sa ganyang estilo na yan ni Mayor Duterte?
Alam nyo, si Mayor Duterte malakas ang appeal. Irresistible sa mga ibang babae. Subalit, matagal rin natin pinaglaban at alam ko si Mayor Duterte ay magalang sa kanyang nanay. Kaya kahit na papano, sa tingin ko, kung ikaw ay malakas ang dating sa mga babae, konting pigil sapagkat, syempre, malay mo, yung mga lumalapit sa'yo, may asawa o kaya may boyfriend o kung ano paman, sa mata ng bata, ay, ang mali ay nagiging tama kung ginagawa ng matanda. At least alam natin si Mayor Duterte, minsan sinasabi naman niya yung mga hindi niya na nararapat na nagawa noon. Pero pareho lang naman kami, tao rin nagkakamali. Pero isusulong ko palagi ang pagrespeto, anuman ang iyong kasarian. Babae ka man, lalaki, LGBT, lahat po tayo merong konting paggalang sa isa't isa.
Salamat po, Senador. Mayor, meron po kayong 30 seconds para wag magpigil.
Well,
Sige po.
lahat naman ito sa kwarto yan. Hindi mo naman ginagawa sa, so what's the problem? Eh, hindi mo naman you don't flaunt it in public. And I said, if you have to do it, I said, I'm separated from my wife. And yung isang asawa ko nasa Amerika, yung nurse. So, far and wide, in between those years, it's biology. Actually, it is biology.
Okay. Salamat po. Salamat po, Mayor.
Magkakaharap po naman ngayon ni Senator Poe, si dating DILG Secretary Mar Roxas. Senadora Poe, narito po ang inyong tanong. Sa lahat ng mga kandidato sa entablado ngayon, kayo po ang may pinakamanipis na resume pagdating sa government service. 2 taon bilang MTRCB chairperson, At nangangalahati pa lang po kayo sa inyong termino bilang senador. Sa tingin niyo ba ay may napatunayan na kayo sa larangan ng serbisyo publiko para maging Pangulo ng ating Republika?
Jessica, alam mo, talagang hindi ko pinagkakaila sa lahat sa kanila. Ako ang pinakabago rito. Pero sa ating mga kabataan, alam ko, alam ninyo ang kanta ng Gloc 9. Kayo mga nakaupo, subukan niyo naman tumayo para maramdaman niyo ang aming kalagayan, ang kinalalagyan ko. Sa tingin ko, sa lahat sa kanila, ako nga may pinakamaikli na karanasan, pero nakikita ko bilang isang nanay kung anong pangangailangan ng isang pamilya. Sa aking maikling karanasan sa gobyerno, ako po'y nakapaghawak ng isang executive position na may management requirement at mismo na rin si Senator Miriam ang nagsabi na ang Senado ay pwede talagang mas mahirap pa na trabaho kung talagang ginagawa mo iyong trabaho. Ako po'y nabigyan ng pribilehiyo na makadebate si Senator Miriam, kaya nga napasa namin sa Senado ang Freedom of Information. Yung mga batas na aming itinulak ay pagkain para sa mga bata, yung mga batas o yung mga budget pala na aming tinulak, pagkain para sa mga bata, para sa magsasaka, at higit sa lahat, pag-iimbestiga na walang kinikilingan, kaibigan man o kaaway. So para sa akin, ang aking karanasan bilang isang teacher, bagamat minamaliit ng iba, hindi po tayo makakarating sa puntong ito kung hindi dahil sa isang guro na nagmalasakit at nagturo sa atin kung anong tama at mali at kung anong naaayon para sa ating mga paksa. Kaya po sa ating mga kababayan, pare-pareho lang naman ang problema ng Pilipinas eh. Pare-pareho nandyan. Wala pong proof na pag matagal ka na sa pwesto, mas magaling ka.
Secretary Roxas, ano po ang reaksyon nyo sa sinabi ni Senator Poe? It should be recalled that you once asked her to be your running mate or your vice presidential candidate.
Tama ka dyan, Jessica, no? Inanyayahan natin si Senadora Poe na sumama dahil nga sa pagkilala na tulad ng sinabi ninyo ay manipis yung kanyang karanasan sa pamumuno. At siguro ipagpaumanhin ng aking kaibigan si Senadora Grace Poe na ang pagiging Pangulo ay hindi OJT. Kinabukasan, buhay, kaunlaran ng 100 milyong Pilipino ang nakasalalay dito. Kaya may tamang panahon para sa lahat. At para sa akin, yung karanasan ay isa sa pinakamahalagang katangian para sa pagiging Pangulo. Paano mo malalaman kung binubola ka o hindi? Paano mo pipiliin kung anong rekomendasyon ng dalawang magkaibang rekomendasyon ng mga cabinet secretary ang iyong pagdidesisyonan? Ito yung mga malalaking desisyon na kailanganin gawin ng susunod na Pangulo at mahalaga yung tamang karanasan, malinis na karanasan para dyan.
Senadora Poe, ang inyo pong counter-rebuttal. Meron po kayong 30 seconds.
Jessica, Mike, alam ko naman kung binobola ako o hindi. Kahit na maikli ang aking panunungkulan sa gobyerno. Unang-una, Tama, si Secretary Mar, nakatatlong administrasyon na siya dyan. Nabigyan na ng ilang mga responsibilidad sa gobyerno. Pasensya na rin po. Pero marami rin akong inimbestigahan katulad ng DILG at dun sa DOTC sa MRT. At sa tingin ko naman, hindi mo kailangan ng napakahabang karanasan para malaman na kulang ang tulong ng gobyerno sa transportasyon sa ating bayan at kulang ang tulong ng mga gobyerno para magkaroon tayo ng kapanatagan.
Maraming, maraming salamat po, Senadora Poe.
At ngayon naman, ang one-on-one po nina dating Secretary Mar Roxas at Vice Presidente Jejomar Binay. Secretary Roxas, ang tanong para sa inyo. Sa inyong mga panayam, ipinagmamalaki ninyo ang mga nagawa ng Daang Matuwid, katulad ng pagpapatayo ng mga silid-aralan o mga classrooms, ang programa ng DepEd, ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program na pinamumunuan ng DSWD. Pero sa inyo namang panunungkulan bilang Secretary ng DOTC at DILG, iniuugnay at nangyari daw ang mga kapalpakan sa pangangasiwa ng MRT at sa mga umano'y mabagal na pagkilos bilang hepe ng DILG tulad nung tumama ang superbagyong Yolanda. Base sa inyong track record sa DOTC at DILG, paano po nyo patutunayang kayo ay may kakayahan maging isang epektibong presidente ng Pilipinas? Meron po kayong 90 seconds, Mr. Secretary.
Salamat, Mike. Simulan natin sa DOTC. Nung ako po'y nasa DOTC, mahigit 100 kontrata sa halagang humigit kumulang 100 bilyon ang napabid namin na walang anomalya, walang alingawngaw, walang kontrobersiya. Yan, nangyari lahat yan. Ports, airports, ibang mga infrastruktura na nangyayari at ginawa hanggang sa ngayon. Pangalawa, sa MRT, bakit ko tinanggihan ang proposal ng pribadong sektor na magpatuloy ang kanilang kontrata sa MRT? Dahil gusto nilang pahabain ito ng 15 dagdag na taon itong maanumalyang kontrata na ngayon ay ngayon ang sanhi ng problema natin. Plus, dadagdagan pa nila yung singil sa ating mga pasahero. Kaya tinanggihan ko yan. Diyan nagsimula yung ating paghahanap ng makabagong paraan para magkaroon tayo ng mga tren. Ang mga tren ay naandyan na, parating na, at ngayon ay sa susunod na mga buwan ay mapapakinabangan na ng ating mga kababayan. Pagdating naman sa DILG, ang Yolanda ang pinakamalakas na bagyo sa kasaysayan ng mundo. Ang buong gobyerno ay naandun. Nandun ako bago, habang at pagkatapos ng bagyo. Hindi ako bumitiw hanggang nag-stabilize ang sitwasyon at hindi ako tulad ng iba na dumating, nag-helicopter, nagturista, umalis at marami na ngayong sinasabi.
Maraming salamat po, Secretary. Babalikan po natin si Vice President Binay. Mr. Vice President, sangayon ba kayo sa sinabi ni Secretary? Matagal kayo naging miyembro ng gabinete, ha? Kasama niyo siya. Sige po, Mr. Vice President.
Eh alam po ninyo, Hindi ho mangyayari kung ako ho ang napalagay doon sa pwesto ni Secretary Roxas. Yung bang analysis paralysis. Ako ho is a decisive and effective leader. Hindi ako paulit-ulit, walang dinidesisyonan. Eh, yung PPP, eh, iisa pa lang o dadalawa pa lang. Eh, kailangan, kailangan ho natin yung PPP ngayon para magkaroon ho tayong pagbabago sa ating mga infrastructure needs. Kung ako ang pinatutungkulan ni Secretary Roxas doon sa pagkakahelicopter, ba, eh yung helicopter, marami kong nakita. Ha? Siya, eh nasan ho siya? Pagkatapos ng lumindol at mangyari yung lahat yun sa Leyte, nawala na siya. Kaya naman ho, grabe ang galit sa kanya ng mga taga-Leyte dahil sa kapalpakan niya sa paghawak sa problema ng Yolanda.
Secretary Roxas, meron po kayong 30 seconds pa ho. Sige po.
Andun po ako 16 na araw. Hindi ko binitiwan, hindi ko kinalimutan at hindi ko finoto op o pinulitika ang ating mga kababayan. Nandun ako simula bago pa dumating ang Yolanda at ginawa ko ang lahat. Matitingnan kita, Mike, at kahit sino sa ating bansa, mata sa mata, at sabihin, lahat ng maaaring magawa sa kapanahunan yun ay nagawa.
Maraming salamat po, Mr. Secretary. At yan po nagtatapos ang round 1 pa lang po ito. Mas mainit sa round 2 dahil ang susunod nating tatalakayin, mga kapuso, ay ang kahirapan at ang pagpapabuti sa buhay ng mga Pilipino.
Kilatisin, busisiin ang inyong pipiliin.
Nagbabalik po o magbabalik po ang Pilipinas Debate 2016.
Samantala, makikita po ninyo ngayon